Hi, ako si Bean Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan niyo ako mag-Christmas party. So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga Christmas party natin mga kakosa. Syempre di mawawala ang outfit check. Opa! Napakaangas para talagang si Diwata mga kakosa eh. Christmas party ngayon guys. Sabi kasi mga tropa, mag magde-dress daw mga tropa yung mga dress ni Inang. Pero mali pala mga kakosa, yung nasuot ko, hindi naman pala dress ni Inang to eh. Dress pala to mga tropa, pang model.
Sa vlog ko yo. Hey! Hey! <laughs> Oo. Hey! <laughs> Geng geng! Geng geng!
Kaya mga tropa, mamaya-maya magpapalit tayo mga kakosa ng dress dito. Kasi hindi naman pala dress mga kakosa, duster pala dapat yung isusuot. Kaya nagpalit ako dyan mga tropa. Bakit kasi iniwan yung dress na yun doon? Kala ko yun yung susuot ko. Tapos ayun nga mga tropa, nagpalaro na nga dito. Nauna nga pala mga tropa, palaruin yung mga pinsan kong babae.
Naka-video, tanggal na si Bujing. Wala, may video pala eh.
Oh, tanggal, ey, ey, ey! Bujing, ey!
Merry! Christmas! Christmas, Merry!
Oh, meme!
Christmas! Merry! Christmas! Merry! Merry! Merry!
Okay, ako nanalo! Ako nanalo! Hey! Pagtapos nga mga tropa ng mga babae, mga lalaki naman, mga kakosay, sasabak. Siyempre mananalo-talo dyan mga tropa.
Merry! Merry! Christmas! Merry! Merry! Christmas! Christmas! Merry!
Malas!
Merry! Christmas! Merry! Okay na, okay na.
Dalawa.
Siyempre mga tropa, naglaro din dyan yung mga kids.
Wala na, out na lahat. Oh, eh!
O, panalo na daw kayong tatlo.
Tas dito nga mga tropa, sumunod nga namin lalaroin dito mga kakosa, yung parang basta parang pag binaba, hulaan mo yung pangalan mga tropa, paunahang makapagsabi ng pangalan. Kung sino yung kaharap mo mga kakosa, huhulaan mo lang. Basta ganun na yun, kayo na bahala, panoodin nyo na lang.
Huyo! Huyo!
Walang kuya.
Huyo! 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 Wala, wala yan, wala. Huyo! Three, huyo! Huyo!
Wala, lugi.
Huyo!
Siren, siren.
Huyo! Three, huyo!
Ah!
Huyo!
Ay! Ay!
Huyo!
Three, huyo! Three, huyo!
Dahil ayaw pumayag mga tropa kung sino nauna, sino nga ba mga tropa nauna, comment nyo na lang. Kaya ginawa na lang dito mga kakosan, tabla. Pero ako talaga nauna dun eh.
Huyo! Three, huyo! Huyo! Huyo!
At ayun nga mga tropa, nanalo nga tayo din eh. Tsaka nang iinis lang tayo din eh sa mga pinsan natin, tsaka mga atin nating may baho. At ayun nga mga kakosa, dalawang laro pa lang, pagod na pagod na tayo dito mga kakosa kasi may sugat din ako niyan sa paa. Kaya mukhang di tayo papaldo mga tropa, kaya babawi tayo mamaya sa paagaw. Ito nga mga tropa, sumunod natin lalaruin mga kakosa, yung babangagin yung itlog tsaka nakapiring.
Paluin mo na, bobo.
Sinukat ko nga dito mga tropa, syempre gagawa tayo ng plano, kaya nga diskarteng criminology eh, paano nating makukuha yan at papaldo. Syempre mga tropa, kailangan din natin ng kukuntsaba dyan.
Oh, magpapalo na ako. Ano to? Ano? Kon kontsaba, kontsaba.
So mga tropa, hindi natin marinig yung kakuntsaba natin dito, sobra ng ingay. Ubod ng malas mga tropa, nilagang itlog yata yun. Kakaumay ah. Aray nga mga tropa, nilagyan na nga ng box dito kasi sobrang ingay nila. At eto nga mga tropa, si Papa nga itatry dito. Iba din dumiskarte si Papa eh, parang ako. Alam na alam kung saan talaga nagmanay eh.
Tas eto nga mga tropa, ay sumunod na palaro yung pipitikin yung kalamansi. Talo kami dyan mga kakosa, kaya wag nyo nang panoodin, di ko na isaasama.
Tayo dulo mga tropa. Tayo manghuhula kalaban natin. Tanga na yun.
Tas eto nga mga tropa, ay sumunod natin na laro mga kakosa. Eto mas maganda to mga kakosa, yung dinedemo.
Doon yung tingin.
Uy, may nagsasalita doon!
Dito lang tingin sa akin ah. Hindi eh. Tatakbo kayo doon. Kay Princess. Princess, ano sasabihin ah? Magkaparehas lang.
Hoy, ba't ba nakatingin sa kalaban? Dito kayo!
Ang tagal nun sa amin eh.
Nila sa dulo.
Oh, wala na!
First three, first three. Three, go!
Hoy, huwag ko tumingin doon!
Napakatagal mo mag-action.
Yes. Noun lang yan ah, noun. One word noun.
Chicken. McDo. McDo. Jollibee. Chicken. Jollibee! Jollibee!
At ayun nga mga tropa, pagkatapos nga niyan mga palaro mga kakosa, magpaparagaw naman dito sila Tita Te. Panoodin nyo ako dito mga kakosa na pumaldo, lahat ng hagis nila ako nakakakuha.
Meron naman yan! Oh, meron naman yung papel! Meron naman yung mga papel! Yung si Abel niya nakakakuha!
Galit na galit nga sila dito mga tropa kasi lahat ng hinagis na pera ni Ate May mga kakosa tayo yung nakakuha. Di kasi nila alam, inaabangan ko lang yung mga pera. Kasi kumahilig sa candy mga tropa tsaka sa barya.
Ayun na, nakuha na! five hundred! five hundred! five hundred! five hundred! Malayo, malayo!
Sulit ang pagod, paldo. Hey. Paldo press, agawan. Paldo. Paldo. Bibilangin natin. Bilang. Bilangin natin.
Sabi ko nga sa inyo mga tropa, babawi tayo sa agawan mga kakosa. At ayan mga tropa, naka four ninety nga tayo dyan mga kakosa. Syempre pagtapos niyan mga kakosa, kainan na. Umepti nga lang kami dyan mga kakosa. Tapos pagkatapos mga tropa, nag-exchange gift na din. Ayun nga mga pala mga tropa, yung mga pang-i-exchange gift natin dyan mga kakosa.
And
Tapos ayun nga mga tropa, maraming maraming salamat sa mga nanood mga kakosa. Binigyan nga lang din ako dyan ni Ate Danica ng regalo. Eh, thank you nga pala. Talagang napakaangas.
Hey! Go! Oo! Oo! Rar!